Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang plano na nga na pong kunin ng Dallas Mavericks si Kentavious Caldwell-Pope. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagdagdag ulit nga na po ng dalawang bagong player, ang Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo kahapon mga katrops, tuluyan na nga pong tinanggihan ni Kentavious Caldwell-Pope ang kanyang natitirang fifteen point four million dollar na player option sa Denver Nuggets, kaya magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent simula sa July. At bagamat man nga po may pagkakataon para naman ng Nuggets na kunin siyang muli sa pagbibigay ulit sa kanya ng bagong kontrata, ay malaki na rin naman nga po ang tsansa na hindi nila ito maibalik gayong napakalimitado na lamang ang kontrata na pwede nga po nilang ibigay sa kanya since wala na nga po silang sapat na cap space. Isa pa, may ibang mga teams rin naman nga po ang willing na kunin si K C P at bigyan siya ng mas malaking sweldo, kagaya na lamang ng Orlando Magic, Los Angeles Lakers, at higit sa lahat ang Dallas Mavericks na gustong gumawa ng isang sign and trade deal para makuha si Kentavious Caldwell-Pope. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay hindi mahihirapan ang kanilang team sa pag-adjust since isa rin naman nga pong sharpshooter si Caldwell-Pope. Meron na rin naman nga po itong sapat na experience sa pagkuha ng kampiyonato, kaya sigurado nga po na hindi nila pagsisisihan kung sakasakali mang kunin nila siya ngayong offseason. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagdagdag ulit nga na po ng dalawang bagong player, ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops tapos na ang twenty twenty-four N B A Draft nung nakarang araw, ay hindi pa rin nga po tapos ang Lakers sa pagkuha ng mga bagong batang player na kanilang magagamit. Sa katunayan, base nga po sa kalalabas pa lang na balita ni Michael Scott ng Hoops Hype, pinapirma na rin naman nga po ng Lakers ng exhibit and contract ang dalawang undrafted players na sina Sean East the second at Quincy Olivari na parehong guard na nagmula sa Missouri at Xavier. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, si Sean East the second nga po isang combo guard na nag-average ng seventeen point six points, four assists, three point five rebounds at one point one steals per game. Habang si Quincy Olivari nga po mula sa Xavier ay nag-average ng nineteen point one points, five point six rebounds, two point one assists at one point four steals per game. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang exhibit and contract nga po ay non-guaranteed agreement na pwedeng tanggalin kahit anumang oras kung gugustuhin ito. Pero ang mas maganda nga po dyan ay pwede rin naman nga po itong makonvert sa isang regular contract kung sakasakali mang maging maganda agad ang kanilang performance.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.